Nandito po tayo sa Tanauan, Batangas. So mga kaondo, nandito po tayo. Kararating lang po natin. Galing po tayo ng Cabuyao. So nandito tayo sa Tanauan, Batangas. Dito tayo mag-update kayo ng mga presyo ng mga gulay, mga kaondo. Samahan niyo po ako, titingnan natin kung may mga pagbabago ang mga presyo ng gulay, mga kaondo, dito sa Tanauan, Batangas. So yan, samahan niyo po ako, titingnan natin, i-update ko kayo kung magkano na ba ang mga presyo ng gulay, mga kaondo, dito sa Tanauan, Batangas. Kagabi po, ando po tayo sa night market sa Divisoria. So panoorin niyo mamaya. So mga kaondo, yan, magta-time check muna tayo. Ang oras, mga kaondo, ay 5:25 po ng umaga. Good morning, good morning, good morning sa inyo, mga kaondo. So yan mga mahal ko subscriber at mahal kong viewers, thank you sa inyong patuloy na pagsuporta. Okay, at doon po sa mga OFW natin at doon po sa mga farmers natin at yun, tindera, tindero at kung ano pa, yun, shout out po sa inyong lahat at doon po sa mga silent viewers ko. So thank you very much sa mga mahal ko subscriber at mahal kong viewers. Thank you at maraming maraming po salamat sa inyo sa patuloy na pagsuporta, mga kaondo. At yun, hanggang ngayon, dati pa, hanggang ngayon ay nandyan pa rin kayo. So thank you sa patuloy niyo pagsuporta. Okay, at tayo po ay mag-update lamang. So base lamang doon sa ating pamimili ng gulay sa mga kaondo. At good morning po sa inyong lahat, mga kaondo. Okay, at tayo magsisimula na agad. Go! So mga kaondo, nandito po tayo sa parking. At papunta po tayo sa pamilihan. Dito daw sa ano, sa repolyo. Sa repolyo ay 280. 280, 10 kilo po ang laman yan. Tapos dito 320 sa Pitsay Bagyo. 320, 10 kilo din. Dito daw sa carrots ay 35 ang kilo. So 350 ang 10 kilo, 350 ang isang bundle. 35 ang kilo. Dito daw ay ano, 20 daw ang isang estero, isang estero box ng ano, ng young corn. Tapos dito ay 200. 200 daw dito sa ano, sa chicharo.
200. Dito daw ay 80 ang kilo, 80, 80. So, 800 isang bundle, 10 kilo pong laman. Patatas. Dito daw sa pitsay ay 500, 500, 500 isang bundle sa 50 ang kilo. Sa singkamas daw ay ano, 720 kilos ang laman yan. 700. 20 kilos. 20 kilos po ang laman. 700. Ito po ay 900 daw ang isang red bag. So na pumapatak lamang ng 30 ang kilo. Kalamansi, 30 ang kilo ang pumapatak. So 900 ang isang red bag. 30 kilos po ang laman yan. 30 kilos. Dito daw sa labuyo ay ano, 100 daw ang kilo. 100. 100 ang kilo. So 1,000 po yun. 10 kilo. Magkano sigang mo? Dito po tayo sa Tanauan, Batangas. Dito po tayo.
Wow!
Dito po tayo sa Tanauan, Batangas, mga kaondo.
Wow!
Ang linis po dito sa Tanauan, Batangas. Ay 65, 65 daw ang kilo, so 650 ang sigang, yung siling green ito. 65 ang kilo, so 650 po ang 10 kilo po yung isang bag. Ito daw sa sibuyas ay 250 ang kilo, 250. Sibuyas. Ito po ay sa bawang ngayon. Sa puti po ay 180. Sa lasuna ay 120 ang kilo, 120. 120 ang kilo ng lasuna. Sa papaya ay 20 daw ang kilo, so 200 isang bundle, 10 kilo po ang laman yan. Dito po sa luya, ay malalaking luya to, big big luya. So yun, local po. So 40, 40 lang ang kilo, 40 lang ang kilo. So 400 ang isang bundle, 10 kilo po ang laman. Okay. Po ay sa tinapa ay 170 daw, so 170. 170 ang kilo.
So yun, magkano dito? 370 daw yung tokwa na 100 pesos, 100 pesos. 370 tokwa. So mga kondo, nandito po tayo sa Tanauan, Batangas. Good morning po. Naka-vlog ako. Mag-hi ka sala. Mag-hi ka. Siya pangalan, no?
Eloisa.
Ah, Liza. Shout out kay Liza. Si Liza po ay dalaga. Dalaga po siya.
350 na lang po.
Dito daw ay 75 daw ang kilo ng ano, ng talong. 750 ang isang bundle. 10 kilo po ang laman niya. Nandito po tayo sa Tanauan, Batangas. 120 daw ang ano, ang may isang kilo to, boss?
1.8 ho.
Ah, 1 kulang-kulang 2 kilo. So 120, no? 120 daw. Kulang-kulang 2 kilo, 1.8 ang timbang. 120, 120. Dito daw ay 90 ang kilo ng ano, ng sitaw, 90. 900 ang isang bundle. Dito daw ay 120 daw ang kilo, 120 daw ang kilo ng ampalaya, 120. 120 ang kilo. Dito daw ay 270, 270 sa Oppo. Dito po tayo sa Tanauan, Batangas. Daw sa bill ay 50 na lang daw ang kilo. 50 ang kilo. So 500 isang bundle. Ito ay 1,350 daw sa puting sibuyas. Mga kondo, nandito po tayo sa Tanauan, Batangas. Good morning po sa inyong lahat, mga kondo. Maraming maraming salamat. Thank you. Ito po ay 1, ano, 1.4?
Opo.
9 na kilo lang yan, ano?
Opo, 10.
Ay, 10 rin yan?
Opo.
Dito daw ay 1,400. 10 kilo po. Sa local na puti, local na puti po yan. Dito po sa Tagalog, magandang klase na sibuyas, 2,200. So, yun, nasa 220 lang ang kilo. 20, 220. Sibuyas Tagalog, 220 ang kilo. At yan ang kargador Sunny Boy. <gasps> Dito po sa sayote ay ano, 800 oh. 800, 25 kilos ang laman yan. Mga kaondo, nandito po tayo sa Tanauan, Batangas. Dito po tayo nag-update ngayon. So, Good morning po sa inyong lahat mga kondo at maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta. Okay. At nandito ngayon tayo mag-update. Nag-update tayo dito sa Tanauan, Batangas. 20 daw ang kilo ng sampalok, 20. So 200 isang bundle, 10 kilo po ang laman yan. Sa beans ay 90 ang kilo, 90 ang kilo dito ng beans. Ito po sa ampalaya, ang kuha po natin ay 120 ang kilo, 120. Sa sitaw ay 90 din ang kilo, 90. 90 kuha rin na 90 din ang kilo ng sitaw. Medyo mataas ang sitaw. Ito po sa alamang, ang isang lata po ay nakuha po natin ng 600. 600 parehas po yan, puti and pula. Dito po sa labuyo, ang kuha po natin dito ay 100, 100. So 1,000 po to, 10 kilo po ang laman nito. 10 kilo labuyo. Good morning po mga kondo, nandito po tayo sa Tanauan, Batangas, no? So maraming salamat sa pagsama niyo sa akin dito sa Tanauan, Batangas at maraming doon po sa suporta na ibinigay sa akin at simula pa lang hanggang ngayon at nandyan pa rin kayo. So thank you very much po at doon po sa mga mahal kong subscriber at mahal kong viewers. So no, maraming salamat po sa doon po sa mga ating mga farmers sa hindi matatawaran ng kanilang kasipagan at marami po tayong mga gulay na masasarap. So mga kondo, thank you sa inyong pagsisipag na pagtatanim at maraming maraming salamat po. At doon po sa OFW, maraming salamat, thank you sa patuloy niyong pagsuporta. O lagi po kayo mag-ingat, sana lagi po kayong gabayan ng mahal nating Panginoon. So mga kondo, at maraming salamat at tayo po ay tapos na naman at pauwi na tayo ng Cabuyao. So kagabi mga kondo, nandun po tayo sa night market sa Divisoria. So thank you. At nai-update ko kayo sa mga presyo ng gulay mga kondo. Maraming salamat. So ayun mga kondo, nandito po tayo sa Tanauan, Batangas, no? So dito sa bagsakan ng gulay sa Tanauan, Batangas, dito po sa trading post, dito po sa Barangay Sampat. So ayan, ito lang po yung mga in-update natin ng mga presyo ng gulay mga kondo dito sa Tanauan, Batangas. So konti lang po. So yun, bagamat mga kondo, hindi lahat ng gulay ay nai-update ko sa inyo. So kahit papaano mga kondo ay naihatid ko sa inyo ang mga ilang-ilang gulay, mga presyohan dito sa Tanauan, Batangas. Dito po sa Tanauan, Batangas mga kondo, at murang-mura po ang gulay dito. So good morning po sa inyong lahat at maraming maraming salamat po. Okay, pauwi na po tayo ng Cabuyao. Okay.
Few moments later.
Pauwi na po tayo mga kondo. Thank you sa pagsuporta niyo mga kondo sa ating mga video, sa ating channel. Pauwi na po tayo ng Cabuyao. Galing po tayo ng Tanauan, Batangas mga kondo. Ay, good morning.
Few moments later.
Mga kondo, nandito na po tayo sa Cabuyao. So, good morning. Nakalabas na po tayo ng Star Toll. Maraming salamat po.
Sa pagsama sa akin doon sa Tanauan, Batangas. Doon po tayo nag-update.
Few moments later.
So yung mga kaondo, nandito na po tayo sa Cabuyao. Nakauwi na po tayo dito at maraming salamat sa Panginoon at nakarating na po tayo dito ng maayos. Galing po tayo ng Tanauan, Batangas. So mga kaondo, at maraming salamat po sa support lagi. So mga kaondo, tayo doon pa lang pa tayo, nag-update lang po tayo ng mga presyo ng gulay mga kaondo doon sa Tanauan, Batangas. So Tanauan, Batangas, at good morning po sa inyong lahat mga kaondo. At yun, ibababa lang po natin ating mga gulay yun mga kaondo. So, thank you sa patuloy na pagsuporta. Okay. Tapos na tayo magbaba ng gulay. So mga kaondo, hanggang dito na lang muna ating video. So maraming salamat sa pagsama sa akin doon sa Tanauan, Batangas. Tapos na naman tayo mag-update. So, good morning. Hanggang dito lang muna ang video. Bye-bye! Bye-bye, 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 bye-bye po. Bye-bye.